Hello mga kateknik, welcome back na naman po sa aking YouTube channel, ang JP Tech 101. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga kateknik, huwag mong kalimutan i-hit ang subscribe button. At siyempre mga kateknik, i-click mo na rin ang notification bell mga kateknik para lagi updated pag mag-upload ako ng bagong videos. Bagong araw, bagong tutorial na naman ang iyong matutunghayan mga kateknik. Dahil sa araw na ito ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-send ng email using Android phone. Ang video ito mga kateknik ay bagay na bagay sa mga baguhan at hindi pa marunong mag-send ng email. Bago natin umpisan mga kateknik ay papasukin muna natin ang intro natin. Okay mga kateknik, bale hindi na tayo gagamit ng any browser mga kateknik. Para mas madali natin i-access ang email mga kateknik ay gagamit tayo ng Gmail application mga kateknik. Ang Gmail application mga kateknik ay nadadownload dito sa Play Store. Bale ang una natin gawin mga kateknik ay magda-download muna tayo ng Gmail application mga kateknik. Punta lang tayo sa Play Store mga kateknik, sa phone natin. Then open natin. Then sa taas mga kateknik, sa search box mga kateknik ay type natin yung Gmail. Then search natin. Yan mga kateknik, bale ito yung ginagamit kong Gmail mga kateknik. Pag wala pa kayo nito mga kateknik ay install muna ninyo. Bale yung sa akin mga kateknik ay naka-install na, kaya open na lang natin mga kateknik. Yan mga kateknik, wait lang natin mag-open. Para makagawa tayo ng email or makasend tayo ng email mga kateknik ay punta lang tayo dito sa baba mga kateknik. Pero bago yan mga teknik ay punta lang tayo sa taas mga teknik, ay check lang natin kung yung account ba natin ang nakalagin mga teknik. Yan mga teknik, yung account natin ang nakalagin. X lang natin mga teknik. Bale, para makasend kayo ng email mga teknik or makakompose kayo mga teknik ay punta lang kayo dito sa baba. Click yung compose. Then dito sa from mga teknik ay ito yung Gmail yung mga teknik, yung sender. Then yung to mga teknik, ito yung Gmail account ng taong magre-receive ng email yung mga teknik. Then yung subject, pwede kayo maglagay ng subject niya mga teknik. Then sa compose, dito kayo magta-type mga teknik, yung kung ano yung message niyo, yung gusto niyo ilagay na message.
Yan. Type lang kayo dito mga teknik. Then maglagay kayo ng subject na mga teknik. Lagay natin ng yung subject niyo mga teknik, lagay natin sample. Then sa compose mga teknik, maglagay na kayo ng message niyo kung ano yung gusto nyong message. Then click nyo lang sa taas mga teknik. Then sa to mga teknik, huwag niyong kalimutan ilagay yung Gmail ng receiver mga teknik. Lagay natin yung Gmail ng receiver mga teknik. Yan. Then, pag nakagawa na kayo, nakakompose na kayo ng message or mail mga teknik, ay click nyo lang sa taas mga teknik ito, yung arrow. Yan. Para ma-check nyo kung na-send na ba mga teknik, punta lang kayo dito sa taas, dito sa left. Punta kayo ng send item. Ito mga teknik yung sinend natin. Yan. Successful siya mga teknik, na-send na natin. Then yung sunod kong ituturo mga teknik ay kung paano mag-send ng image mga teknik or naka-JPEG format mga teknik, naka-image siya. Punta rin kayo sa compose mga teknik. Then, huwag kalimutan yung Gmail ng receiver natin mga teknik. Then, yung subject natin, lagay lang na sample. Dito mga teknik, para makapag-attach tayo ng picture or image mga teknik. Click nyo lang ito mga teknik sa taas. Then, attach file. Picture yung i-send natin, hanapin nyo lang dito sa internal storage ng phone nyo mga teknik kung saan na-save yung image na i-attach natin mga teknik. Kunwari dito sa phone ko mga teknik, dito sa internal. Then, punta ako ng Sa camera mga teknik. Kunwari ito yung send ko na picture mga teknik. Yan. Then, pag okay na mga teknik, click nyo lang yung arrow sa taas. Yan, sending na mga teknik. Yan, send na. Then, check ulit natin mga teknik. Send item. Yun mga teknik, sample to. Send na siya mga teknik. Then, sunod na ituturo ko mga teknik ay yung pagsisend ng naka-PDF file mga teknik. Punta rin kayo sa Compose. Then, huwag kalimutan ito mga teknik. Then, attach file din tayo mga teknik. Then, hanapin natin yun naka-PDF file mga teknik. Or, punta tayo sa taas. Internal phone storage. Hanapin natin yung document. Ito mga teknik, yung sample natin naka-PDF file format. Click lang natin. Then, lagay natin ng subject, sample, number 3, PDF file. Then, click natin yung arrow sa taas ulit mga teknik. Yan, sending na mga teknik. Send na. Check ulit natin. Send item. Yan mga teknik. Yan, send na natin ulit mga teknik yung naka-PDF file. And then, ang susunod ko lang ituturo mga teknik ay yung mag-send ng naka-Microsoft Word file. Punta ulit kayo ng Compose. Then, sa taas mga teknik, yung attach file. Attach file. And then, hanapin na natin yung files natin dito mga teknik na naka-Microsoft Word. Punta lang kayo sa taas. Internal storage ng phone natin. Then, ito mga teknik, yung naka-Microsoft Word. Click lang natin. Then, huwag kalimutan yung Gmail ng receiver natin mga teknik. Pakulan gmail.com. Check lang natin mga teknik.
Then, yung subject niya mga teknik, sample MS Word. Then, send na natin mga teknik. Yan mga teknik, sending na. Then, send. Check ulit natin mga teknik. Send item. Yan mga teknik, na-send na natin. Bale, ganyan lang po ang kasimple or kadaling mag-send ng email mga teknik using Gmail account sa Android phone ninyo mga teknik. At hanggang dito na lang ang aking video mga teknik. Sana meron kayong natutunan sa aking munting tutorial ngayon mga teknik. At siyempre mga teknik, maraming maraming salamat ulit mga teknik. At lagi po tayong mag-iingat. And God bless po and bye-bye po mga teknik.